Pag nakapikit na po yung mata, dapat po nakaganto yung kamay. So, ganyan po. Okay guys, so simpleng senyales po para ma-check kung may sakit sa utak yung kakilala nyo. So first po, patayuin nyo ng diretso yung kakilala nyo. Tapos, ipapikit nyo po yung mata niya. Pag nakapikit na po yung mata, dapat po nakaganto yung kamay. So, yung palad, nakaturo sa taas. So, ganyan po. Tapos, obserbahan nyo lang po ng mga 30 seconds hanggang 1 minute. Normally po, dapat ganito lang yung itsura niya. Nakapikit, steady yung kamay, hindi nagbabago yung itsura ng kamay. Ngayon, kung napansin nyo po, kunyari after 30 seconds or 1 minute, naging ganito po yung itsura ng kamay niya. Bumababa, tapos yung palad tumuturo sa sahig. Posible po na baka may karamdaman siya sa utak. Yung brain po kasi natin na nagkocontrol ng mga muscles natin sa kamay. Ngayon, kung may problem tayo sa utak, sabihin natin may tumor, posible po na nagkakaroon ng weakness ng mga muscles natin. And dahil mahina, pwedeng nahihila pababa dahil sa gravity yung apektadong kamay. Kung may kasama pong pagsakit ng ulo, laging naduduwal or nagsusuka, mas maganda po magpa-check na agad sa doktor.